Kuha tayo ngayon ng vitamins. Ayan, ang vitamins ko. Bibili na naman tayo ng vitamins. Ayan, nakapayong na ako kasi mainit. Taba ko dyan, ano? Wala naman akong makain. Bakit ang taba ko dyan? Bibili ako ng vitamins, guys, oh. Ang laki ng bayong ko. Oh my gosh. Sobrang init kaya nakapayong ako. <clears throat> Kakakain lang namin ng lugaw. Tsaka yung tira kong manok kahapon. Utusan niya ako. Pili na naman ako ng vitamins. Wala nang kasawa-sawa yung vitamins na yun. Dito na ako. Pakita ko sa inyo. Ayan, lalabas na ako ng gate. May mga sasakyan, ayan oh. Ayan, mga sasakyan, kaya hindi muna ako tumawid. Baka ma-traffic tayo dyan. Ang ganda ng ano, motor. May suki ako dito eh. Sasabihin niya araw-araw ako vitamins.